Yo, what's up mga idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go! Ganda dyan ah. Uy! Nagulat. Loko-loko. Ah. Ah, nangasong to. Napakabibo naman. Ah, nakikipaglaro? <laughs> Ah. Siyempre, hindi na ata makatakbo si tatay. Kaya dyan na lang. <laughs> Ah, para ma-exercise din.
Hurot ang kwarta way bilin, kaon na lang kog silupin.
Ah, delikado.
Di na lang sa ko musud karong Lunes at.
Kain na muna siya ng silupin. Ah, ah, dinemonstrate na. Testing pa more. Ang, uh, sino magbabayad niyan? Uy.
Uy, pre. Kain tayo. Uy, kain tayo. Opo. Kain.
Hmm? Laging handa?
Salamat, pre, ah.
May kutsara sa bulsa.
Uy, joke yan. Uy.
Ha?
Uy, mga pre. Ha? Kain daw tayo. Kain, kain. Seryoso ka?
Seryoso ka?
Sino nagsabi yan? Salamat, pre, ah.
Ha?
Ay. Uy, sino ka?
Dumami.
Kain daw. Bakit may kutsara? Mga patay gutom.
Lagaya kasi. Sineryoso ba naman?
Salamat, pre. Ang bad mo, ha?
Ha?
Salamat. Pre, ang bait mo. Ang bait mo. Ang bait mo talaga.
Bait mo.
Salamat. Smile, smile.
Lagot. <laughs>
Pogi, pera mo nahulog.
Ah.
Thank you, kuya. Hindi. Ingat-ingat din ha. Marami ano rito. Oo, kuya.
Pinulot niya pati yung mga perang nandun kanina.
Sa'yo na lang to, kuya. Hindi nga. Oo, sa'yo na lang. Salamat ah. Thank you, Pogi ha. Oo. Guys pa ng motor, nagkaisang daan pa. Thank you.
Yung pagkakalam niya.
Pera ko yun ah.
Dali. Kung may makaya, meron ding <laughs> walang hiya. <laughs> Ay, nako.
Di ba si Darna, kapag nilunok yung bato, lumilipad?
Ah. Mm.
Pero yung taga dito sa amin, tamang lakad lang. Ano yun?
Baka mabigat yung dala yung bato.
Na si Brony James.
Kaya di makalipad. Ang Brony James.
Ang din, di ba?
Sa'yo umutang. Sa kabila bumili. Lagot. Doon pa talaga dumaan ano.
I want problems!
Hmm. Ba? Ano yan? Dala-dalawa. Pagkatapos mag-duty yung isa. <laughs> Yung isa naman. Lupit ah.
Boss, ba't nandiyan ka, boss? Ay! Oo nga pala.
<laughs> Pasunurin.
Kumpare, may sasabihin ako.
Ano?
Kumpare nga, may sasabihin ako.
Ano nga?
May sasabihin ako sa'yo. Buntis ako.
Ano, ano, ano?
Nako.
Hindi nga.
Buntis nga ako.
Ito?
Oo.
Buntis si kumare.
Mga kumpare, buntis si kumare.
Alak ka.
Magiging ninong ka na.
Ha? Bakit dismayado pa? Lang ya.
Ninong pala ako.
Hmm. Titigan niya yung anino niya. Relax lang. Anino mo yun. Ah. Ito malupit. Kahit magabihan man, wala problema. Makakauwi pa rin. Iba yung dalang flashlight eh. Ang galing naman. Nako. Lupit ang may-ari nito ah. <laughs> Courting heart ah. Ah. Tiyo muna. Bago kain. Sabay, pinagsisend. Mga tropa. Yan. Asundan ka tuloy.
No, no, no,
Ha. Hindi pa nakaisa eh. Ubus na.
Ah. Mm. <laughs> Dali ang po niya. Ako ate. Okay problema ate ah. Hindi pa ata natanggal yung takip eh. Oh. Anong gawin mo dyan ate? Bubulwak pa yan. <laughs> Ayan, kita niya na. <laughs> Para maiyak na. Ah, apaka-gentleman naman. Kinilig si ate. Ang bagal yan sa mga pogi. Ginaya niya rin. PlayStation ang bagsak niya.
Nipiyong ko kay abog. Pagmata nako sa lain na siya naibog.
Oh, talaga naman. Ganda naman ni ate. Ito matindi. Busog na. Take out pa. Ay, nako.
Gusto mo?
Okay lang. Gaganda naman nila.
Ano gusto mo? Ayan? Ito, ayaw mo to? Ayaw mo na yan? Ito.
Hmm.
Ayan.
Cornetto daw ang gusto niya.
Blue?
Ayaw niya nung Magnum at saka
Ito nga, ayaw mo na ito. Ito, ayaw mo. Chocolate.
ayaw niya daw.
Ayan talaga gusto mo.
<laughs> Mura lang.
Ito. Ito, ayaw mo na ito. Ito nga, ayaw mo na ito.
Hindi ata alam ng bata yung lasa ng Magnum ah.
O, ito na, ito na, ito na. Ito na.
Ah. Yung kinuha na, pinalitan pa rin.
Joke lang eh.
Kuya, ah, pwede ko bang maupahan yung kalabaw mo?
Ah, grabe. Asta ng kabaw imong upahan.
Kailangan ko na talaga kasing makaupa ng kalabaw, kuya.
Ay pag ningana dong kay makilatan ta diri dong. Di gyud magsilbi imo nang upahan imong kabaw hinuon.
Upa.
Murag wala na gyud siguro kakaupa og tawo ba walang ngita kag kabaw ba.
Rentahan. Bugo yan ang upa. <laughs> Walang kasi naabot. Tagalog kasi nakaputi. <laughs> Get more water. Mami, water please. Hand water please. Oh, teka. Ay, saan? <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.